Mga kabutcher, maghiwa na naman tayo ng baka ngayon. Panoorin nyo. Malayo lang yung camera namin, pero sundan nyo lang. Ganito lang kami maghiwa dito ng boneless na baka. Ito ay galing Pakistan, kaya maliit. Yan. Kasunod naman yan mga kabutcher. Linis-linis muna konti. Susunod natin yung tenderloin mga kabutcher. Yan. Yan, tanggal na yung tenderloin mga kabutcher. Yan ang tenderloin. Tapos putulin natin itong ano niya dito, tibon niya mga kabutcher. Yan. Ito yung tibon niya mga kabutcher. Kunting linis lang mga kabutcher. Tanggal-tanggal yung mga taba. Pag maliit, mabilis lang bonelessin mga kabutcher. Yan, ganun lang. Tanggal natin ito yung buto niya sa ibabaw. Yan, ganun lang kabilis mag-boneless ng maliit na baka mga kabutcher. Yan, bibiyakin lang yan. Tapos nakita nyo, kakalas na siya dito ng kusa.
Yan, mga kabutcher, umalis na siya. Susunod natin itong may ano niya dito, yung shank niya. Konting linis muna. Tapos dito ito, may joint dito. Yan. Bubonelessin din namin to. Hindi kami naglalagay ng ano. Bubonelessin din to namin itong ano niya, shank bone niya. Ganyan, mga kabutcher, yan. Hindi kami by nagpa-by parts. Totally boneless talaga sila, kaya buo lang, mga kabutcher. Tulad nito, hindi na namin kukunin yung top side. Basta parang sa pigi lang ng baboy, binoboneless ng buo lang. Ito maliit lang, kaya mabilis lang siya. Yan, ganun lang yan, mga kabutcher. Kunting linis. Yan, bale yan, ganyan na, mga kabutcher, oh. Tatanggalin na rin itong pangbulalo, bone marrow. Kaya yan, mga kabutcher, bali dalawang bone marrow. Ito yung buo ng beef leg, maliit lang siya, mga kabutcher. Yan. Ito naman yung T-bone. Yan. Saka ito tenderloin, yun lang. Bali, ganun lang totally lahat, mga kabutcher, kayo mag-boneless dito ng baka. Okay, mga kabutcher, maraming salamat. God bless.